Pangit, pangit, eh, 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 eh.
He, nano man, nano man, nano man. Be,
Pangit, pangit, pangit.
pangit, mas pangit ka man nga.
Yay, balin rautas ang pamayhon. Ada pa ang bado raot-raot. May pambado ko. Mm.
O nano man, bisan sa ukay-ukay ini, kay maganda man, bisan sa ukay-ukay, pero presko man.
Hali pa ini sa Gaisano, ginbakal san mama ko. Oh, oh, diba? Maganda, oh, oh. Hmm, ikaw ra kaging baklan. Ini hali sa Gaisano, buwas naman mapaigsisi kami, bakla naman akong bado san mama ko.
Para away, dili man dida ginaano.
Ikaw pangit, pangit, tapos nakautot ka pa gayud kagaina.
Kairog-irog mo gayud ang ugali mo sa mama mo. Kapara away bisan dili ginaano kay ang mama pan usa ni inggitera.
Kag tapos sa school pa gayud, ikaw itong baga nakaigit kay kabaho mo.
O nano man. May na lang, may na lang, may na lang.
Pangit, ha? Pangit ka, pangit ka. Bleh, pangit, pangit, pangit.
O, ang mama mo nga ni para utang.
Eh, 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 eh.
Lokop-lokop na didita na na barangay bisan diin may utang siya.
Pangit, pangit, eh.
Ah, sa Rafi, may utang siya. O, sa card may utang man siya. O, a- ada pa sa arawan may utang pa mama mo, para utang ang mama mo, para utang ang mama mo, para utang ang mama mo.
Ha? Ah. Hmm.